O, mga kabarangay natin, mga kasenyor, ito na talaga si Lumbad, oh. Si JL Lumbad. Oh, yung dati, na-postpone lang yun. Ngayon, tuloy na tuloy na. Oh, yan oh. Oh, may tatak na nga ako, oh. Oh, meron na akong tatak, oh. Natatakan na ako. Oh, magdala lang kayo ng ID. Oh, yan oh. Oh, ito si EXO. Oh, si Kagawad nandito. Dati na-postpone lang tayo. Ngayon, tuloy na tuloy na, oh. Kaya mga kasenyor, ngayon na. Punta na kayo ngayon. Ito na, nagre-register na, oh. Oh, si Tata.
Ah, vlogger.
Oh, Ta. Oh, dati na-postpone, eh, di ba, Ta?
Okay
Oh, si Chris. Si Ta, saka si Chris. Oh, ayan na, oh. Oh. Tuloy na tuloy na. Oh, ang dami ng pila, oh. Ayan mga staff ni Lumbad, oh. Si JL Lumbad. Oh, kaya ngayon na. Mahaba na ang pila, oh. Naku, mahaba na talaga ang pila. Uy, hindi pala si Rodel. Ay, si Romel pala. Si ano? Sino ba to? Ano ba yun? Nakakalimutan ko na.
Ano ba yan bibigay dyan, Kuya Ramon?
Ha?
2 kilong bigas.
Dalawa, dalawa. Hindi apat.
Bigas lang.
Oo, wala. Ay, haba na, oh. Oh, mahaba na. Oh, hanggang doon. Oh, ako may tatak na ako, dalawa. Ah, dalawa. Eh di 4 na kilo yan. Ah, di ba? Pwede na. Oh. Magkano bigas ngayon? 60 ba?
5 yata, 65.
65, oh. Punta na kayo dito mga kasenyor, mga kabarangay.
Sabi mo, dalhin niyo ID.
Magdala nyo pala yung ID ninyo. Bring your ID.
Bring your own ID, kahit ilan.
Oh.
ID ng anak, ID ng
Oh, kahit na ilang ID, basta voters dito.
Barangay 120. Oo.
Oh, basta voters dito sa ano natin, sa barangay. Ay, tay, nandoon ka pala eh.
Ha?
Nandoon ka raw.
Ay, sabi nila wala raw eh.
Sabi ni misis mo.
Ewan ko, sa kanila 2 kilo na yan.
Tol. Oh, may pa merienda oh. JL Lumbad. Alagang Lumbad talaga.
Lumbad talaga, lumbad.
Oh. Oh, meron pa pamerienda. Alagang Lumbad. Oh, di ba? Thank you. Oh, may pamerienda pa oh. Ano ba tawag dito?
Lugaw.
Hindi, may tawag pa eh. Arroz caldo pa oh. Ah, di ba?
Milo, kaya lugaw, Milo.
Oh.
May arroz caldo pa. Alagang Lumbad. Pare Milo, hindi daw kami kay Jay Lumbad.
Masisipag na kagawad, Secretary Treasurer Barangay Tanod, and the rest of the staff of Barangay Council, isang magandang hapon po sa inyong lahat.
Ah, si Melda, kumakain si Melda. Oh. Ayan oh. Meron kami lugaw.
Sa mga leaders din po ng Barangay Kalimutan, Konsehal Ian Alban. Ang unang-una, ang number 1, Konsehal Ian Alban.
<laughs> Wala. <laughs>
At syempre, kasama din natin ang naglalambing Konsehal Edgar Solis.
Yan. <laughs> Sigurado. Oo, oh, sige.
Yes, syempre kasama din natin ang susunod na din magiging konsehal ng Distrito 1 from Barangay 128, Konsehal Chairman Bobby Hernandez.
Che. <laughs> Sigurado, kasama kayong dalawa.
Syempre, panahon na para sumubok naman tayo ng bago ang Alaga Lumbad kay Congressman
Oo.
Joseph Lumba! Walang tatayo, kami ang lalapit. Walang tatayo, kami ang magseserbisyo.
Kaya panawagan sa lahat ng mga mamamayan ng Barangay 120, manatili lang po nakaupo at ang staff po ang lalapit para po magbigay ng konting pansaing sa inyong mga tahanan ngayong gabi.
<laughs>
Yes, syempre salamat din sa lahat po ng mga residente ng Barangay 120 sa pangunguna po ay Chairman Quebec at sa ating mga kagawad, sa ating mga barangay leaders, maraming salamat po.
At syempre, nagpasalamat kami sa punong barangay ng Barangay 119 sa pagpapahiram ng kanyang covered court, kay Chairman Ariel Pio Roda.
Ano yan, ma'am?
Yes, Chairman Rodolfo Quebec and Council, maraming maraming salamat po.
At syempre, sa lahat ng mga sumusunod